Talaga eh. She speaks her mind. Gusto namin malaman, ikaw ba, ayan, magaling din.
Tumitiklop talaga ako kay JM.
Hindi ko na kaya makasabi ng lahat. Hindi ako ready.
Ay, nandun pala siya.
Narinig, narinig.
Narinig niya, wala na, lumaki na yung ulo. Hindi, totoo po yun. Kahit maliliit na bagay na ginagawa niya for me, sobrang laki na ng impact sa akin, syempre, as a girl. And lahat mo ng ginagawa niya sa akin, kinikilig ako na eh.
Grabe!
Yung
Siyempre, dahil kinilig ka, Fyang, at kinikilig ngayon ang buong Barrio Fiesta Dubai Zabeel Park, ituloy na natin ang kilig, mga kapamilya. Let's all welcome back on stage.
Sinabi niya nga kanina.
Yan di si Fyang, oh.
Grabe guys, mainit na pagtanggap ng mga Pilipino sa Dubai kina Fyang, JM, Darren at Morissette. Yan, makikita natin nag-i-enjoy talaga ang dalawa sa unang out of country nila together bilang kapamilya. Yung paglabas sila ng PBB, ang swerte nilang dalawa at napakaswerte nila sa kanilang mga managers kasi ang napaka-supportive at napakamaalaga ni Miss Gidget at ni Miss Portia kay JM at Fyang. Sabi nga ni Miss Gidget, tapos ng Dubai, saan naman kaya ang next? So malay natin, may susunod na out of country ang JM Fyang. Ayan, nakaka-excite ito guys, di ba? Sana guys, more blessing pa din sa JM Fyang at marami pang project na darating sa kanila. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!